Isang mainit na umaga sa ating lahat mga kaibigan at uh, welcome back po sa ating channel mga kabalita. Ito ano yung uh, naipangako po natin sa inyo na i-test natin ang uh, nabiling uh, solar charge controller ano mga kaibigan. Ito ay may brand na Demuda. At uh, pinagkukumpara po natin dito sa dalawang ito mga kaibigan, itong uh, maliit natin ano. Pero wag ka dahil ang uh, nakalagay sa specs niya no mga kaibigan ay uh, thirty amperes daw po yan mga kabalita. Samantalang itong uh, nabili po natin na uh, Demuda ano mga kaibigan, branded po yan ano. At ito ay uh, twenty amperes lamang mga kaibigan. So nakakapagtaka ano, halos uh, kalahati lang sa laki ang dalawang ito mga kaibigan. Kaya naman nag-decide po tayo na bumili ng panibago dahil ang dalawang uh, charge controller na yan ay nahirapan po doon sa ating uh, pag-charge sa ating uh, fifty-four A H na battery pack ano mga kaibigan. Okay? Ito po yun ano. <laughs> Pero nandito na rin lang ano ang ating video. Subukan natin itong isa. At i-charge uh, ano mga kaibigan ang kanyang uh, kakayanan ano. <laughs> Gaano nga ba kabilis? Matutunghayan po natin mga kabalita no. At syempre sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating channel, ang ating maliit na channel ano, hanggang ngayon ay maliit pa po ano mga kaibigan, ay pakisubscribe naman ang inyong Kabalita T V ano mga kabalita. At syempre sa ating Facebook, ang uh, Bal Jacob, uh, simultaneously ay nag-upload po tayo ng parehas na video mga kabalita. Ayan, higpitan lang po ano ang pagkakalagay dyan sa ating Uh, yung splice ng wire or yung dulo mga kaibigan. Ayan, kamali pa tayo, kadadakdak. <laughs> Ayan, shoutout po ano kay Engineer Jim Reyes mga kaibigan ano. Uh, siya ang ating mentor ano pagdating dito sa mga ganitong uh, klase ng uh, setup mga kabalita ano. Ayan, lagay po natin. So iba talaga yung design ano mga kaibigan, hindi po natin minamaliit ang uh, made in uh, China mga kabalita. Pero pagka wala talagang brand ano na sinusunod ay talagang maliit. Mapa solar panel, mapa ano mga uh, electronics gadgets ano mga kaibigan ay iba. <laughs> Biruin mo yung uh, uh, fifty uh, watts na solar panel ay uh, halos uh, thirty watts lamang yon ng standard ano mga kaibigan. Ayan no, nagkaroon uh, po tayo ng indicator ano. Makikita po natin. Pero ang problema mga kaibigan ay talagang napakatagal. So, abuti ng uh, hapon <laughs> ay konti pa lang ang uh, Na-harvest natin ano mga kaibigan. Kaya nag-decide tayo na yan ay palitan na lamang. Ayan, try po natin ha. Demo na rin po para sa ating lahat ng mga televiewers na magkakaroon ng interes sa ating ginagawang ito mga kabalita. Alright. Ayan o. Kita niyo po ba ang andyan ano, plug in na natin. Mas mabilis pa dito mga kabalita yung buck converter ano kung ako ang tatanungin. Dahil na subukan ko na rin po mga kaibigan na i-test ang buck converter. O ayan o. Parehas lamang po ito ng design ano, magkaiba lang ang kulay. Noong uh, kulay blue po natin mga kabalita, so hindi na natin ite-test ang isa ano, ito lang na green. Mabagal po talaga yan. Dahil unang-una pag uh, atin pong kinapa ang diode sa bandang relay, ni halos di mag-init mga kaibigan. Na-set na naman po natin sa tama. Battery three dahil ito ay LiPo four ano mga kaibigan. Alright. So tanggalin na natin to. <laughs> At isunod ang ating nabiling bago mga kaibigan. Ayan o, thirteen point seven. Hala, papako yan dyan mga kaibigan. Pero pagka pinalitan natin ang iba ay mas lalakas. Ito ang isang uh, voltmeter natin. Medyo advanced po yung doon sa mga reading ano ng uh, charge controller kumpara dito. Ano, yan ang obserbasyon po natin mga kaibigan. Ano, ayan. Uh, oh, di ba? thirteen point uh, something five ano or six. Samantalang dito, oh, point ano six or seven. Ayan. Oh, so inyo pong natunghayan ano mga kabalita kung gaano katagal. Mabagal. In short ano. <laughs> Ayan o, ang dami po nating battery mga kabalita. At ito po yung dadalhin natin sa Sorsogon mga kaibigan. Ano, shout out po kay Manay Alice. Ayan. Diyan sa Italy. Ayun. So, uh, wala. Tabi na natin tong dalawang itong mga kaibigan. Pang uh, twenty-four A H lang ito. <laughs> Sabi ay thirty amperes daw. Wala. Pero magagamit po natin sila. So, uh, standby lang po ano, mga kaibigan, ang ating dalawang yan. Hindi talaga pwede dito sa medyo malaki na po. Dahil ito ay maabot na po ng uh, six hundred ninety-two watch hour ano mga kaibigan, ang ating uh, battery pack na ito. Kulang-kulang po, uh, kulang-kulang seven hundred ano, watch hour mga kaibigan. So malaki na to. Hindi na basta-basta to uh, aayaw sa mga ilaw lamang ano mga kaibigan. Eto na. Isaksak na natin ang ating Demuda mga kaibigan ano.
Ayan. Try natin kung malakas mag-charge. Actually, hindi ko pa ito na-test na mga kaibigan. Dahil sabi ko nga, ibabahagi ko po sa inyo, ano, mga kabalita. Doon sa mga hindi naman mahilig sa mga ganitong uh, content natin mga kaibigan, pwede pa po kayong manood, ano? Dahil unang-una, lalong-lalo na pagka tayo ay taga-probinsya, ay di malayo na magkaroon po tayo ng interest dito. Dahil unang-una, pag madalas ang brownout, ano, uh, sa mga lugar natin, ay malaking tulong po ito mga kaibigan. Huwag yung genset. <laughs> uh, para sa akin lang naman kasi the most expensive uh, power source ang genset, ano mga kaibigan. Mantakin nyo sa gasolina lang o krudo. Eto, libre. Sa una ka lang talaga gagastos, ano mga kabalita. Yung unang uh, pagbili ng mga parts, mga kaibigan. Doon ka, uh, uh, wika nga po natin, ay uh, gagastos na uh, uh, medyo malaki ano mga kabalita. Ayan na. Lang at uh, medyo maingay ano. O check natin ano. Ito pati ay uh, kung pagbabasehan uh, ang uh, bigat ano, ay mabigat ito mga kaibigan kumpara doon sa dalawang yon. So talaga uh, masasabi ko na legit kahit made in China ang isang bagay, kapag ka may brand na pinapangalagaan yan mga kaibigan, ay goods yan. Ano, yan ang masasabi ko. Yan ay base din sa ating aktual na experience ano, ng uh, iba't ibang paggawa ng uh, appliances ano, mga kabalita. Eto na, ang tagal no. Malit kasi ang uh, screw natin. <laughs> Ayan o. Oh. Ayun, thirteen point four. Alright. Check natin kung gagana yan ano. Malaman lamang lang natin na ito ay uh, mas maganda. Di, ito na ang bibilhin natin lagi ano, pagdating sa mga ganitong uh, setup mga kaibigan ano. Demuda! Kala ko mapapamuda ako eh. Salita sa amin ano, sa payo. Muda or mura. <laughs> Alright. So ayan na, ano ba naman yan? Ang uh, ano na niya? Uh, ilaw o yung araw. Uh, kasilaw, mga kaibigan. O ayan o. Bilis. Segundo lang ay uh, nadagdagan agad ang ating uh, capacity ng uh, charge sa mga kaibigan. Alright. So good ang unit na ito at masasabi natin na ito ay recommendable na no, mga kaibigan. Okay. O, thirteen point nine or eight. So napakabilis mga kabalita. Ayan. So doon ano, sa mga may uh, plano na bumili ng uh, charge controller mga kaibigan, di naman kamahalan ito kumpara doon sa yun, dalawang yun ano. At talagang uh, magandang klase. Ayan.
Uh, may uh, sukatan pa ito ng uh, heat index. <laughs> Oo mga kaibigan, nandito. Pipindutin nyo lang yan ano, at lalabas yung mga uh, iba pang uh, gamit mga kabalita. O yan, mabilis mga kaibigan, na talagang uh, para lang tayong nag-charge doon sa maliit na battery na sixteen lamang ano mga kabalita. Okay. Pag-aaralan pa natin ano ang ibang gamit. Since ito ay unang bili po natin ng brand na ito mga kaibigan. Ano? Maraming salamat po sa inyong pagtutok sa ating video mga kaibigan. At syempre wag po natin kalimutan i-like ang ating munting video na ito mga kaibigan. At the same time po ay paki-subscribe po ang ating channel mga kabalita. Thank you and enjoy the rest of the day mga kaibigan.